Oh, lapit na natin. Hulihin na natin mga idol. Ayan oh. Ayan, magandang araw mga idol. Papakita ko sa inyo yung napakadaming ibon. Andito. Andyan sila. Oh. Ayan. Lapitan natin. Tapos paliparin natin sila. Ang dami. Dandahan lang. Dandahan lang tayo mga idol. Pakita ko sa inyo, napakadami. Ayan. Ayun, no? Kita nyo yan. Yan. Ayan, oh. <laughs> Papaliparin natin sila mga idol. Ha? Pakita ko sa inyo. Ang gaganda ng kulay. Kulay pula sila. Ayan. Yan ang tinatawag na mayang bungol. Ayan mga idol. Oh. Yun, wow! Yan oh. Ang gaganda. Um, ang dami mga idol. <laughs> Yan sila oh. Ang dami. Yan oh. Yan. Pwede natin silang hulihin. Oh, ang dami oh. Wow. Oh, di ba? Hmm. Allah, pwede natin sila mahuli mga idol. Ang lapit na natin. Ayan oh, wow. <laughs> Hmm, lapit na natin oh. Wow. <laughs> Ayan oh. Ang dami, ang dami. Kaya <laughs> liparan sila. Ang dami oh. Ikot-ikot sila. Wow, ayun oh. Sa isang pungpong sila oh, ang dami. <laughs> Ang ganda. Oh, ang ganda ng mga kulay mga idol oh. Ayan oh. Wow. Hmm? Gaganda. Oh, lapit na natin. Hulihin na natin mga idol. Ayan oh. Ayan. Papaliparin natin ha. Ayan oh, lapit lang natin mga idol oh. Yan oh. Hmm. Ngayon ang gagawin natin, paliparin natin. <laughs> Wow! <laughs> Okay mga idol, maraming salamat. Katuwaan lang. God bless po sa ating lahat.